Yo, back at it mga kakwento. So, ako ay nagbabalik. So, tagal ng panahon, no? Hindi tayo nakapag-vlog kasi napakadami nangyari.
Pwede na!
Especially dito sa ating backyard. So, ngayon, uh, siguro i-update muna natin bago kasi magbabalik ako mag-vlog guys, mga kakwento. So, tingnan natin kung ano nang meron ngayon dito sa may backyard namin. At meron akong surprise sa inyo, meron akong binalikan. Ano kaya binalikan ko na yan? So, sige, samahan niyo ako mga. Siguro unahin natin yung dati nating mga alagang mga chicken. So, yun, ito ngayon sila. <laughs> So, kung makikita nyo, oh, kokonti na sila. So, bakit ba kumonti yung mga manok natin, mga kwento? Pero, kung makikita nyo, ayan, meron pa rin tayong mga uh, paanak ng mga native. Ito yung last batch na mga binreed namin dati. And, syempre, say hello, Priscilla! Ayan, si Priscilla. Going strong. So, naiwan siya. Ayan, meron pa ding bakas yung ating mga R I R dati. Nga ba naubos yung mga manok natin, mga kakwento? So, lately kasi nagkaroon ng, supposedly pupunta dapat ako ng uh, abroad na eh. So, eh, which is na delay. Yun ang cause kung bakit yung iba naming chicken is ibinenta na siya. So, mainly yung mga pabreed natin dati. So, uh, binenta na siya kasi kung aalis ako and yung mga parents ko, eh, wala namang mag-aalaga. Kaya, in, binenta na muna siya. Yun lang kayang alagaan na konti ang itinira. So, sa ngayon, uh, okay pa naman. Masaya naman ako dito sa mga konti kong chickens pa. <laughs> Kasi nga, meron akong ibang pinagpopokusan ngayon na binalikan na ha, isang bagay. So, ano yung binalikan ko na yan? Pakita ko sa inyo. Mga kakwento, habang nagsasalita ako dito, meron pumasok. Mukhang merong iitlog. Hey, Priscilla! Itlog ka ba? Ay, itlog siya. Ayun na, gumagalaw na yung puwit niya, mga kwento. <laughs> So, okay, mamaya. Ito, may isang itlog na dyan. Wala kanina, di ba? Nakita niya. So, pag alis ko, malamang umitlog na yan. Babala sa mga uh, nilet go ko muna na dinidevelop ko dati, kung matatandaan nyo to. So, andito yung mga crayfish ko dapat supposedly eh. So, ngayon, ini-stop ko muna yung uh, program natin dito sa crayfish kasi isa to sa hindi ko naman matututukan kung ako eh aalis or walang magtutuloy. So, so ngayon, binenta ko na siya and ito, meron lang natitirang uh, siguro andito pa yung isa eh. Female, female dito isa, ayun.
Ayun yung bumaba. Ayun. So may female pang isa. Then, meron ako dating alagang beta. <laughs> Sinama ko. So yun, yun, oh, beta. So dalawa sila ngayon. Andyan sila. So siguro, female ito. Siguro kung may mahahanap tayong male nang may kasama naman. Not intended for ano na, for pet na lang. So yan. So ini-stop muna natin siya kasi hindi siya, uh, hindi ko hindi kayang i-sustain kung aalis ako eh. So yun. Kita nyo na yung mga na uh, update dito. So punta tayo doon sa kung ano ba yung binalikan ko mga kakwento. So punta tayo. Ito yung binalikan ko. So sa mga hindi nakakailam, ano ito? So ito mga kakwento ay uh, loft kung tawagin, or pigeon loft. So sa mga dati nating video, matatandaan nyo na ako ay hilig ko talaga or parang passion ko yung pag-aalaga ng ibon. So and nagkakakarera ako dati. So ngayon magko-content tayo. So <laughs> sa mga idol natin dyan, shout out sa mga idol ng Pigeon Fancier. Lang loft natin, nakuha ko yan kay Boss Jeff Lap. So syempre, napakabait na si Boss Jeff Lap. And yung mga ibon, actually itong mga ibon na to, hindi ko pa to breed eh. So yan ay mga ipapalipad sa atin. So wala pa akong breed. Pero sa ngayon, may ipapakita ko sa inyo na binibreed ko na. So ito, tinistisan ko yan, wala pa siyang tubong pakpak, patubo pa lang. And supposedly pag tubo niyan, roronda na. Ito, butcher na yan eh. Nagtatry. Batang bata pa yan eh. So, subukan natin, no? Tignan natin kung maganda magiging mga lipad nila. Nakita nyo din, napakasimple lang ng loft ko. Maliit lang. Ayoko naman ng malaki na ulit. So, meron lang tayong simpleng landing board. Siyempre, yung ating entrance, pauwian, ating release. So, yun lang. Simple lang ang loft natin. Hindi naman tayo professional. Actually, libangan lang ulit eh. So, ayan. So, pakita ko naman sa inyo ngayon yung mga nakabreed ko. So, to, so ayan sa breederan dito mga kakwento, makikita nyo simple lang ulit yung breederan natin. So, again, ulitin ko pala, shout out dito sa tropa ko kay paring Tonton. <laughs> So, pinahiram niya sa akin tong kanyang uh, lucky charm niya daw itong kanyang golden cage. So, pagyari natin ng breederan, ng breeding, susoli natin yan. So, eto yung mga nakabreed natin, isa and dalawa. Ayan, so ito yung una. Ito yung unang nag-itlog eh. So, unahin natin to. So, itong nakabreed ko na to ay courtesy tong hen. Pinahiram sa akin yan ni Kuya Jing. At itong cock, ayan. So, nauna silang umitlog. Siguro mga three days na lang mapipisa na yan sila eh. So, abangan natin. And ito yung pangalawang nakabreed.
Itong pangalawang nakabreed, ito, ito yung cock. Ito, galing naman to, parehas na ibon, galing kay paring Ivan. Ivan Duel Loft ng Cabiao. So yan, meron na tong um, isang itlog. Ayun. So meron na siyang isang itlog and supposedly fertile. So siguro sa susunod na video, saka ko ipapakita sa inyo or i-flex kung anong mga linyada itong mga binibreed natin. So yan, dalawa lang. Di ayoko mang masyadong madami. So okay na yung dalawang breed. So yung mga anak nila, lilipad yan ng it's either uh, North Winter at pwede ring second clutch sa South. Okay? So ito, yan. Ito, three days na, pisa na yan. Ito, bukas, dalawa na yan. So sana, sana maganda maglipad ng mga anak nila. So yun, gagawa natin ng sariling video kung ano mga linyada niyang mga yan, mga ibon na yan. So, uh, isa lang masasabi ko, may say, may say yung mga binibreed natin. So kaya, sabi nga is quality over quantity. Okay? At so ayun, so nakita nyo kung ano yung binalikan ko, no? Kala nyo kung ano yung binalikan ko, no? So binalikan ko yung ating dating hobby ng pag-iibon. So maglilipad tayo. Tignan natin kung hanggang kailan tayo aabot kasi um, meron pa rin naman tayong balak na someday mag- makapag-abroad. Pero in the meantime, habang andito tayo sa Pilipinas, why not? So diba, syempre libangan natin yan. Yan talaga ang hobby ko. So <laughs> abangan nyo. So expect nyo ang mga content natin. Pwede tayo mag-daily vlog, daily vlogs. So magde-daily vlogs tayo sa aking mga alaga hanggang sa pagdating ng karera. At sana, hmm, kung papala rin, makapwesto tayo. Hmm. Kasi hindi naman imposible kasi unang-una maganda yung materials natin. Uh, shoutout pala sa mga kaibigan ko. Ayun, kay paring Ivan. Ivan, salamat sa linyada na shinare mo sa akin. And kay Sir Reggie, kay Kuya Jing, sa mga tropa ko sa Hain. Shoutout kay Amper, kay Amper ni Soto. So, bibigay din daw ng ibon. Hmm. Sa kay uh, Sherwin. So, Sherwin Lopez. So, ng Hain, Nueva Ecija. Yan, mga magagaling na fancier sa Hain. So, abangan nyo, guys. Hanggang makapaglipad tayo. Sa ngayon kasi, <laughs> wala pa akong mapaliparin. Kasi, isang bata na, na sumusubok-subok ng lumipad pero hindi pa tumataas. Saka isang lipas pichon yun eh nung dumating dito sa akin, kaya binunutan ko. So ngayon, tumutubo na. Siguro pag tubo nun, may roronda na tayo. So yun muna mga kakwento. So see you sa next vlog. Again, uh, welcome back sa akin. And sa mga manonood ko dyan, pasensya na, hindi tayo nakapag-upload ng matagal. And eto na ang ating pagbabalik. Thank you guys. Please like, comment, and subscribe. And see you sa next vlog. Bye!